Good morning, good morning mga idol. Happy, happy, happy Sunday. Ngayon mga idol, uh, bali ngayon mga idol ay ako'y nag-inventory ng aking mga stock dito sa work ko, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Central Mall mga idol. Bali ngayon mga idol, kaya ako in-inventory mga idol, ang daming umorder sa akin ng iba-ibang hotel mga idol. Lalo na si City Light Hotel, uh, Hotel Grande, Newtown, Travel Light, Venus Hotel, Azalea. Shoutout din pala dyan sa Mount Camisong mga idol, uh, at saka Cafe Estela. Bali ngayon mga idol, talagang ini-inventory ko para hati-hati-hatihan ko yung mga iba-ibang hotel kasi tumawag sila sa akin kahapon. Kaya sabi ko, sige sir, mga ma'am, i-check ko kung ilan po lahat yung mga dinner spoon namin, dinner fork, at saka stick knife, at saka dinner knife mga idol. Bali ngayon mga idol, talagang legit na legit ako na binibilang ko kasi alam nyo na, nag-opening ang Panagbenga noong February one kahapon mga idol, Sabado. Bali ngayon mga idol, talagang ang daming tumawag sa amin dito sa work namin, dito sa Blue Ocean ng mga customer namin, lalo na mga hotel, restaurant. Kaya mga idol, talagang binibilang ko yung stock ko na spoon, mga fork, mga teaspoon kasi dito sila kumukuha lahat ng mga hotel dito sa Baguio City, sa aming trabaho sa Blue Ocean Department Store, Baguio Central Mall mga idol. Bali ngayon mga idol, talagang sinisiparit ko na yung mga ibang order sa ibang order din mga idol. Kaya talagang iniisa-isa ko mga idol para wala silang masabi, para pagdating nila dito sa aking trabaho, pipick upin na nila yung mga order nila ng mga dinner spoon saka dinner fork mga idol. Shoutout din pala sa New Baguio Palace Hotel at saka Venus Hotel mga idol, saka Crown Legacy Hotel mga idol, at saka Arbergo Hotel, at saka pinakamagandang hotel, The Manor Hotel, at saka Baguio Country Club mga idol. Yan po ang mga customer namin ngayon. Tumawag po sila mga idol, excuse me po. Bali ngayon mga idol, talagang binibilang ko mabuti para alam ko ang maisasagot ko sa mga umorder ng mga hotel sa akin mga idol. Bali ngayon mga idol, talagang iniisa-isa ko talaga para pag tumawag sila, automatic may masasabi po ako sa kanila kung ilan ang kukunin nyo, kung ilan yung pipick upin nyo, maibibigay namin. Yan ang Blue Ocean, ang kaganda ng mga paninda namin. Habang tagal na ginagamit ng mga customer namin sa two thousand twenty-five mga idol, lalong tumitibay, hindi kumukupas yung mga paninda namin. Good quality. Yan po ang aking simpleng buhay salesman mga idol. Bali yun mga idol, tumawag din kahapon si Crampy Pizza. Sabi niya kukuha siya ng mga plato. Automatic may bibigyan namin kasi mga stock namin mga idol, kompleto po kami mga idol. Kahit ilang kukunin yung baso, plato, Kaya naming ibibigay. Yan ang Blue Ocean, laging handa pagdating ng Panagbenga sa two thousand twenty-five mga idol. Kaya ready ready na kami. Isang malamig na umaga sa inyo lahat. Good morning, good morning.